May barnacles. Wala. Hello guys! Good day! Nagpapaka-busy ako kasi noong mga nakaraan-nakaraang pagkakataon, bumili kami ng oyster, fresh oyster. Ngayon, isang source to para sa calcium ng mga alaga. Ito ay, mayroon tong calcium deposit dito. <laughs> Dito kami nagpupukpok ng mga shell. Pagkatapos, ilalagay namin kung sino man yung manok na gusto namin pakainin ng calcium that day. Paiba-iba naman, hindi naman lagi-lagi, pero paiba-iba. Lalo na ngayon, ito ay gagawin ko. So, ang mangyayari, pipili lang ako ng mga ganitong shell, tapos pupukpukin ko. Excuse me, Jaji. Sige na, dun ka na. Sige na, dun ka dyan. Oh, ganun lang siya kasimple. Ngayon, huwag kayong mag-alala kasi kung nakikita nyo lang malalaking hibla to, hindi naman to kakainin ng manok. Magpipili pa rin siya ng pino. Wala ka na, apakan mo yung tanim. So, ayan ang mangyayari. Kita nyo? Ayan. Ang maganda rin dito sa aming calcium deposit, mayroon din pagkakataon yung manok magkaykay, magkahig. So, mae-exercise siya. Diba? Bongga. Pipili lang ako dito ng magaganda. Yung sapat lang for today para sa aking papakainin dito na manok. Pero hindi naman lagi-lagi ha. Kung may pagkakataon lang na meron kaming oyster, tapos yan, maganda pinupukpok. Tapos yung iba makikita nyo na mga puti-puti dito, mga eggshell yan. Kasi dito namin nilalagay yung mga eggshell na hindi naman namin agad na kailangan hanggang sa lumutong. Tapos katulad nitong mga oyster shell, dito lang namin tinatambak na aarawan, tapos lumulutong, tapos yan, pupukpukin na lang yan. Tapos guys, bukod pa sa calcium na nakukuha nila, syempre yung grits din na nakukuha niya dito is magandang tulong para sa pagpapatunaw ng kanyang mga kinain. So, uubusin ko lang tong dalawang shell na aking kinuha. Tapos, lilipat ko na dito si Buttercup para sa kanyang calcium intake. Syempre, yung aking trusty scratch para sa aking lugar. Ikulong ko kaya itong dalawang to. Magugulo.
Excuse, Amboy. Excuse, excuse. Amboy. Ito, Amboy, kakulit mo. Kunin ko lang si Buttercup. Di ba ang galing pag may ganito ka, yung bibit-bit-bit mo lang, lipat-lipat lang, carry-carry lang. Okay. Pasok kaya si Amboy. Andito lang naman si Buttercup malapit lang. Buttercup, it's time to go. Si Buttercup, mailap siya, pero pag hinahawakan mo siya, umuupo siya. Akala niya siguro lalaki yung kamay ko. So, eto na yung aking papakainin ng calcium at saka ng grits, syempre. Simpleng-simple lang ginawa ko. Pwedeng-pwede nyong gawin. Kung wala naman kayong oyster shell, pwede naman yung itlog. Durugin nyo lang. Diba? Oh. Interesado siya sa kanyang gagawin ngayon. Magpipili lang siya guys yan kung ano yung kaya niyang i-take. At saka ano, hindi yan makakasugat sa kanyang lalamunan. Safe yan kasi yung pipiliin niya lang naman, yung mga maliliit talaga. Kung makikita nyo, iniluluwa niya or binibitawan niya yung malalaking hibla. Maliliit lang talaga yung kinukuha niya. At saka mayroon nga yung mga bato talagang medyo ano, kinakain nila, di ba? So, carry lang nila yan. Ayun o. Kumakain siya. May eggshell pa siyang nakita. Ayun o. Pati yung ano, kamote tops. Kinain niya yung dahon. 'Di ba guys, nakita niyo yung previous ko na video na mayroon na siyang pugad. Kasi guys, nangingitlog na naman siya. 'Di ba sinabi ko na nilagyan ko siya ng pugad kasi nung mga nakaraan yung mga itlog niya nasa sahig lang. Ngayon nilagyan ko siya ng pugad. Tapos nung dinampot ko yung mga itlog niya, mga nakaraan, parang maano, parang malamya, parang malambot or hindi makapal yung shell niya. Kaya naisipan ko talaga, since meron naman kaming oyster shell dito, ipatake ko na sa kanya habang nakapahinga siya sa pagbibreed. Kumbaga, bigyan ko na siya ng karga. Alam mo yung pampabaskog ba? Pampabaskog. Yung karga ng calcium para sa susunod na mangitlog siya is maganda yung kalidad ng kanyang shell. Siguro na-deplete yun kasi syempre nagsunod-sunod yung kanyang pangingitlog. Tapos pahinga, syempre, hindi na siya kumakain ng successor. Siguro isa din na rason yun kung bakit yung kanyang eggshell is manipis. Pero syempre ngayon na alam ko na, gagawa na natin ng paraan. Meron tayong intervention para sa ating mga alaga. Yun ang maganda na hands-on ka sa mga alaga. Kasi nakikita mo yung mga nangyayari, kung kumusta ba siya, kung kumusta yung itlog, o kung ganun.
So, back to Buttercup. Iiwan ko na muna siya dito para mag-enjoy sa kanyang oyster shell. Babalikan ko siya maya-maya para ilipat na doon at pakainin na siya ng kanyang regular food. Habang nandun si Buttercup at nag-i-enjoy sa kanyang calcium, magpapakain muna ako sa mga ibang alaga ko. So, this is Sky. Kanina, naka-Selectrogen siya para sa kanyang electrolytes intake. Ngayon, papagawa ko ng fresh water. Papagawa ko na siya ng fresh water. Yeah. Ay, amboy. May tubig ka doon, may tubig ka doon. Okay. Ito na rin yung pagkain ni Sky. Tara. Dito ka. Ah? Ay, kumain si Amboy. Yan, si Sky. Tapos, papakainin ko na rin yung aking... Yan si Sky. Sa loob siya kumakain, guys, kasi pinapasok na naman ni Amboy. Ay, pag ikaw matira ka ni Sky, bahala ka. Masakit na marog yan. Tapos naman, guys, ngayon, pupuntahan ko na sila White Lady at saka si Macho Guapito at saka si Bradley doon sa loob ng BB Village para pakainin ko sila. After nun, siguro mahaba-haba na rin yung oras nun para pauwiin ko na si Buttercup at bigyan ko naman siya ng kanyang regular food. Hello. Dito na ako sa Baluarte nila Bradley at saka ni Macho Guapito at saka si White Lady. Si Bradley, masyado siyang malakas. Hindi siya kumakain. Oh. Doon lang siya kumakain, ganun lang siya. Ito naman, kailangan linisin. Okay, tapos, ang pagkakaiba, kung mapapansin nyo, yung pagkakaiba ni White Lady at saka ni Miss U, nasa baba siya, 'di ba? Kung napapansin nyo si Miss U nung nakaraan, lagi lang siya nasa pugad. Ito, ano sila, nagkakaunawaan sila. May MU sila, may MU. Huwag ka lang makialam doon, Macho Guapito. Meron ka na dyan. Hindi alam ko eh. Oh. Yan. Ganyan dapat.
Tingnan niyo sila, guys. Tingnan dito. Ito. Meron silang harmony. Nung nakaraan, di ko lang alam bakit si Monsieur ma-sensitive kay Macho Guapito. Ito, nagkakatol kami, masyado maraming lamok. Tapos ngayon, si Bradley, papainumin ko ng tubig. Tubig! Para kay Bradley. Ayun, no? Tapos, it's time dahil kumain na sila. Silang lahat. Si Buttercup na lang ang hindi kumain. At siya ibabalik ko na sa kanyang bahay. Guys, tingnan niyo si Buttercup. Nagmamadali na siya. Nagsawa na siguro siya sa kanyang calcium, sa kanyang oyster shell calcium. Kaya ngayon ang nangyayari, dahil nakikita niya kumakain ng iba, gusto niya rin kumakain na. Kinain niya yung ano dun, oh, yung mga dahon-dahon. Well, nabawasan naman yung mga grits dyan. Tsaka yung oyster shell, kaya masaya na ako at may na-intake na siya na calcium. Ito na guys, kukunin ko na siya. Amber, excuse. Alam kong gutom na to, nagmamadali na rin to kumain. Ay, ini na, ini na. Huwag ka na mag-alala, makakakain ka na. Oo. Diba? Oh. Ayun, magwawala pa siya kasi yung kainan niya, wala pang laman. Oh. Ay, na. Excited siya. Ayan guys, so ganyan siya katakaw. Ganyan siya kasarap na kumain ng kanyang pagkain. Kaya agad kong malalaman sa kanya kung mayroon siyang masamang pakiramdam kasi makikita mo sa pagkain na nagtitira siya ng marami o di kaya halos di niya ginagawang maubos yung pagkain niya. So, maoobserbahan ko siya. Yun ang maganda talaga. Tatabihan ko siya dito. Guys, kung mapapansin niyo, yung pugad ha. Kaninang maaga, nakakuha ko ng isang itlog. At doon ko na pagdesisyonan na kailangan ng follow-up ng kanyang calcium para mas maging maganda yung quality ng kanyang eggshell. So guys, ito ang aking matakaw na buttercup na White Kelso. At ako si Aling Mimay at ito si Judge. Bye-bye guys. Bye-bye. Bye.